Sa- sabi.
Yung bonjing out, boji in, na bilang reaksyon mo nga <laughs> doon sa pagbitiw ni ah, Martin Romualdez bilang Speaker of the House. Gusto ka naming hingan ng reaksyon dito kasi doon sa direktang pagkakadawit na dito kay Martin Romualdez ni ah, Orly Guteza, no? Doon sa hearing po sa Senado, at ngayon ipasasabpina na rin ng Independent Commission on Infras- Infrastructure.
Structure.
Yeah, okay.
Reaksyon po.
O, syempre, hindi ako nagulat dahil ah, kailan ba yon? Yung ah, may video kami ni V P Sara na Tambaloslos. Don't be afraid of Tambaloslos.
Mm.
Nako, May pa yata yun. Mga yun ba yun? Nung twenty twenty-three, katagal-tagal na eh.
Mm.
Kasi alam naman natin, di nagtagal yung love team ng Unity Team. Talagang isang taon pa lang eh, talagang uh, umpugan na. Dahil nga kay Tambaloslos slash Bonjing. Kaya ayun.
Oo.
Ah, yun ng uh, Kim Bonjing, the great leader, nakakaloka.
Mm-mm.
Tapos, yun nga, si Bonji D, mabait kasi yun at mahusay. Ah, sana kayanin niya, baka naman sobrang bait, hindi niya kayanin ang mga buhaya na naganap ngayon.
Mm. Mm.
Mm-mm. Pero senador ka na eh, nung nineteenth Congress, Senator Imee, kung saan naganap nga itong grabe, ang bilyon na budget insertion at tinagurian nga na most corrupt uh, budget yan, no, sa kasaysayan ng Pilipinas. Ah, what, what, what do you know? Na ito, yung...
Yes, ah, kung maalala niyo, yung twenty-four, twenty twenty-four, nagwawala na ako tungkol sa budget.
Mm.
Pagkatapos ng twenty twenty-five, nung December last year, hindi ako pumirma kasi parang sabi ko, tigilan na ito, puro naman photo op lang kami sa BICAM. Tapos nagugulat na lang kung anong lalabas yan sa BICAM. Hindi ka, hindi tama ang proseso yan. Kaya hindi ako pumirma, hindi ako umattend ng BICAM. Sabi ko, kalokohan to.
Mm.
Ah, pipicture lang kami, pipirma kami, tapos papalitan ninyo lahat. Sangkatutak na, ano ba tawag? Depende kung sino.
Mm.
Insertion or institutional amendment.
Or?
Mm.
Basta todo cambio.
Oo.
Nakakainis nga eh.
Oh, so Senator Imee, ah, sa mga pagdinig po ng ah, Senate Blue Ribbon Committee, tsaka yung uh, maski na iilan lang, no, yung nangyari po sa House of Congress, ah, I'm just going to ask your opinion, yung mga nabanggit na mga pangalan, were those the names that you were expecting? Were there revelations there? Or are there names that you're expecting pa? Your personal ano po, no, assessment po sa mga pangalan po na ngayon ay ah, na, na, naisiwalat na.
Ang dami-dami pa dapat na pangalan kasi talaga nagkakagulatan. Hindi lang naman nagtatapos kay Zaldy Co yan, sangkatutak pa ang damay-damay dyan.
Mm.
Hindi ko maintindihan ngayon, eh, nagkakaturuan biglang yung mga senador na. Kaya ah, nakakagulat. Ang dapat talaga dito, eh talagang ah, buwagin ang buong sistema.
Mm.
Ang ah, ating mga congressman, kung sino ba dyan, ang mga bumibira ng budget, alam naman natin yan, yung mga senador, kung dawit ba talaga.
Pero itong nangyayari na nagkakaturuan, taguan, tapos ramdam na ramdam namin na hanggang Zaldy Co lang eh.
Mm.
Parang pinagbabawalan na aakyat pa sa dapat akyatin.
Oo.
Yun nga ang problema, hindi ko maintindihan yung Blue Ribbon ngayon kung tutuloy pa. Dahil yung balita, itutuloy, papatawag daw si Martin saka si Zaldy, na parehong palagay ko wala na dito sa ating bansa.
Mm.
Nako!
Mm.
Pero ang uh, balita naman kagabi, mag-i-issue na lamang ng partial report ng committee pagkat hindi na daw maghi-hearing ang Blue Ribbon.
Ha?
Nako!
Eh, hilo na nga kami.
Oo.
Hilong-hilo na po kami kahit kay Senator uh, Ping Lacson. Dahil uh, sabi niya, kasalanan daw ng mga senador. Naku po, ano ba ito?
Mm.
Turuan na ng turuan, samantalang uh, lahat daw eh insertion. Eh trabaho naman namin yon.
Oo.
Pag pinasok ng presidente yung budget, isa-isahin namin yon. Siyempre, may mga amendment dyan, papalitan. Maraming request yung mga department, laging kulang ang mga L G U. Maraming humihingi ng tulong. Eh di siyempre, hanggat kaya, papalitan o kaya pakikiusapan. Ganon talaga yon.
Mm. Mm.
Pero hindi lahat insertion yon, ang sama ng dating.
Ayun. Ayan o, binitawan po ni Senator Imee, eh baka may alam ho siya, hindi natin alam. Baka may alam siya na hindi alam ng mga Pilipino na eh, etong si ano, ay wala na. Hindi, kasi ang laki-laki nito ni Romualdez, hindi na natin maaninag. Di ba? Dati, oh, yung mga bata niyang mga kongresista, kanya-kanyang depensa yun nun. Basta kinantil mo ng konti si Romualdez, ah, asahan mo. May isang milyon, ay isang milyon. Sorry, sorry, sorry. Pag kinantil mo si Romualdez, biglang sasagot na kagad yung congressman at sasabihin nila yung mga alam mo yun pa. Pero ngayon, tila wala na nagdidepensa sa kanya. Baka naman tumigil na bigayan. Kasi balita natin noon, bawat depensa, bawat press con, may isang milyon. Ngayon, baka wala na. Ba't ko nga naman isusubo yung sarili ko kung wala nang bigayan? Eh, nakikita na natin unti-unti. Unti-unti talaga na itong si Romualdez eh, talagang may kinalaman. Di ba? Kasi sabi nga nila, si Sir, sabi nga ni Chiz Escudero, si Sir Orly mismo, isa mismong uh, uh, nagpapatunay na naghatid siya ng uh, male-maletang pera. So ibig sabihin po nun, mga kababayan, kung male-maletang pera ang hinatid mo, aba, meron kang personal na alam. At ngayon, ang tindi nga eh, binabalaan siya. Hindi oh, binabalaan ho siya ngayon ng uh, ng uh, ng ito ni Remulla. Hinahanap na daw siya kasi hindi daw sumipot. Alam mo, kaya hindi sumipot yan si ano si Sir Orly. Baka walang tiwala sa inyo. Hindi kasi baka mamaya alam alam din niya na talagang sangkot itong pinaka-pinuno natin. Hindi natin alam, pero bakit hindi siya umapir? Ay, isa lang ibig sabihin nun, hindi siya guilty siya kung hindi ano siya, may, may alam siya na hindi natin alam. 'Di ba? May alam siya o meron siyang uh, alam na ikakapahamak niya kung a-attend siya diyan sa sa D O J. Kasi ang tapang nga niya humarap in public sa Senate, eh, bakit sa'yo hindi? Ganun lang kasimple, walang tiwala sa'yo. Kaya hindi siya humarap sa'yo. Di ba? As simple as that. Huwag na nating paikot-ikutin. Simpleng-simple, walang tiwala sa'yo yung tao. Kaya hindi siya humarap. Yun lang. Eh kasi ngayon, na uh, kesyo papahanap daw siya. O sige, hanapin niyo sa loob ng kampo. Alam ko kasi, sabi nga ni, ni uh, Mike Defensor, nag, ano daw, eh, nasa kampo daw eh. O di hanapin niyo sa loob ng kampo kung, uh, kung talaga malakas ang loob niyo. Di ba? Eh kayo mga Marines, protektahan niyo na lang po si Sir Orly. Eh, mukhang igagawing uh, terorista pa yan pagka nagkataon. Hindi kasi ganyan naman ang lahat ng ginawa nila doon sa mga kalaban nila, ginawang terorista eh. Di ba? O eh, baka mamaya ganyan gawin kay Sir Orly. Kaya bantayan nyo lang yung mama na yan, na mga, mga ano natin, mga tropa nating mga Marines dyan. Bantayan nyo yan kasi delicates. Alam mo naman ang gobyerno to, pagkakaaway mo na, wala, lahat na lang ibibintang sa'yo eh. Kung ang dating ang Pangulo na lahat ng kabutihan ay ginawa, abay, tatarantado, gin, kinidnap pa. O, eto, kahapon din nagkaroon ng uh, ano ng uh, parang resolusyon na i, paba, palayain si Pangulong uh, Duterte, interim release. Ibig sabihin, i- i-house arrest na lang, parang doon na lang sa bahay kasi nga dahil nga for humanitarian reason. Ano ibig sabihin mo nito? Linawin mo natin. Kasi mga kababayan, marami nagsasabi niya, hindi, kasi ano pa yan, bakit ganun? Pag mayaman, ganito, mga tarantado kayo, ibang usapan na yun. Ito po'y dating Pangulo. Pangalawa, hindi pa po ito convicted. Pangatlo, sobrang tanda na, eighty-five na, o eighty-four, if, if I'm not mistaken. Natutumba na nga, di ba? At uh, ewan natin kung nilason ba yan. Basta ganyan na ang kalagayan niya. Kailangan niya na ng twenty-four oras na nagbabantay na hindi may provide ng I C C.